Hello, what's up guys? Andito po ako ngayon sa loob ng dugout ni Kenneth Llover dahil nanonood ako ng kanilang laban. Dito muna ako tumambay sa kanyang dugout. So ayan na si Kenneth Llover guys. Pinapamits muna siya ng kanyang coach dito para mapaghandaan niya ang pag-akyat niya mamaya sa ibabaw ng lona upang kaharapin niya ang kanyang katunggali na si Luis Concepcion dahil kailangan niya itong paghandaan, hindi siya pwedeng magpakampante at ipakita natin ang ating suporta kay Kenneth Llover guys. At ayan, andito rin sa dugout ang isa niyang kaibigan na si Jericho Cruz na PBA player ng kupunan ng San Miguel Beermen at suportado siya dito guys. Kitang-kita mo ang suporta ni Jericho Cruz dito kay Kenneth Llover. So ayan si Kenneth Llover, talagang naghahanda talaga sila buong kupunan nila. At ayan din ang kanyang conditioning coach na si Alex Ariza na former conditioning coach ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. So ayan guys, nagpapakuha muna sila ng litrato dito sa loob ng kanilang dugout. Maya-maya andito na rin kami finally sa labas, kasama ko ang buong Team Llover para ipakita ang ating suporta para kay Kenneth Llover guys. So suportahan po natin na sana siya ang manalo dito. So ayan, mamaya andito na sa lona, umpisa na ng round 1 ng kanilang bakbakan ni Luis Concepcion ng bansang Panama. Ito yung round 1 nila guys. So yan, kapakapa muna, tansya-tansya. Pinag-aaralin nila guys yung mga galaw nila dito bawat isa para kung anong kailangan nilang gagawing mga adjustment sa kanilang mga fighting style. Kailangan talaga nila yan gawin guys. So ayan, umpisa ng round 1 na to, parang nangangapa pa rin. Pero yun, kita mo naman agresibo din ang kanyang kalaban at hindi siyempre magpapatalo dyan si Kenneth Llover. Kailangan niya din magpakitang gilas at maging agresibo sa laban na ito dahil yun ang susi ng kanyang tagumpay. At ngayon guys, ito po yung kaganapan ng kanilang round 1 guys ni Kenneth Llover versus Luis Concepcion. So yun, nagpapalitan lang sila ng mga suntok dito guys. Yun, bumato si Kenneth Llover guys. So yun, distansya muna si Kenneth Llover. Mamaya-maya dikit-dikit yun. Gusto makabawi talaga dito ni Luis Concepcion guys. So kita nyo, ayun, umiwas si Kenneth Llover. Pagdating dito, uy, tumba si Luis Concepcion guys. Nagsigawan yung mga tao. Parang nahilo si Luis Concepcion. Binilangan siya ngayon ng referee. Siyempre, sabik na sabik talagang dubog din ni Kenneth Llover yan. Habang binibilangan ng referee, parang gustong umatake na agad si Kenneth Llover dahil gusto niyang tapusin na ang laban dahil nahihilo na si Luis Concepcion. Ito yung highlights nila guys. Panoorin nyo yung mga sunod-sunod na solidong kombinasyon na patama ni Kenneth Llover guys. Yun, oh, nakalabas siya guys. Pero buti na lang hindi siya nahulog at tuloy ang laban dahil hindi inawat ng Referee. Ito pa yung mga sunod-sunod na kombinasyon ng mga solid na sunod-sunod na patama ni Kenneth Llover na mga solid na kombinasyon. At ayan guys, finally, pinahinto na ng referee ang laban. Nanalo dito si Kenneth Llover. Grabe yung sigawan ng mga tao dito guys dahil matagumpay si Kenneth Llover sa kanyang laban kontra kay Luis Concepcion. Sigawan yung mga tao sa tuwa guys. So ayan, nagsiselebrasyon na sila Kenneth Llover kasama ang kanyang kampo dito sa loob ng venue. Kita nyo ang sigawan ng mga tao at ng mga taga-suporta ni Kenneth Llover at ayan din ang kanyang conditioning coach na si Alex Arisa. Kita nyo naman na laking tuwa niya na nanalo ang kanyang alaga. Ito guys, panoorin nyo yung mga sunod na mga solid na kombinasyon na pinatama ni Kenneth Llover sa kanyang kalaban. Napaka-solid talaga guys ng mga pinakawalan niyang mga solidong suntok. Yun no, hilong-hilo talaga dito ang kanyang kalaban at binato niya pa yan ng jab hanggang sa hindi napigilan ng referee na ihinto na lang ang laban para naman walang masamang mangyari sa kanyang kalaban na si Luis Concepcion.
At ayun guys, ngiting panalo si Kenneth Llover. Hanggang round 8 lang ang kalaban dahil pinahinto na ng referee ang laban. So ayan, kita mo ang ngiti ni Kenneth Llover, pati ang kanyang mga tagahanga pumapalakpak nung pinanood ang highlights ni Kenneth Llover. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching.